Magandang araw mga ka-agri! Welcome to AgriDapat, ang podcast kung saan agrikultura ang bida. Dito natin pag-uusapan ang agricultural growth, resilience, at innovation for development. Mga kaalaman at kwentong tunay na makakatulong sa ating mga magsasaka, agripreneurs, mangingisda at sa buong bayan. Mga bagong teknolohiya, makabagong pamamaraan at kwento ng tagumpay mula sa sektor ng agrikultura. Handa ka na bang magtanim ng bagong kaalaman? Tara, samahan niyo kami sa AgriDapat! Magandang umaga po. Ito po si Monchat Laranyo. Kung dati ay pasaway, ngayon po ay isa ng responsableng mamamayan. Kumbaga ito yung naging aral niya at ngayon isa na siyang breadwinner, isang negosyante, isang matagumpay na magsasaka. At ito po ay ang ating mga kasama, ang may-ari po ngayon ng Grandes Integrated Farm. At siya rin po ay awardee ng Binhi ng Pag-asa Graduate twenty twenty-two at bahagi rin po siya ng Youth Internship Program on Organic Agriculture. Makakasama po natin si Mister Michael Grande. Magandang umaga sa iyo, Michael.
Hi, good, good morning, ma'am.
Michael, kanina yung initial na ano natin, sabi mo talagang pasaway ka sa inyo.
Opo.
So, kumbaga marami kang problemang pinagdaanan. Medyo bata-bata ka pa. Kasi ngayon, mga kaibigan, thirty-two years old pa lang daw itong si Michael. Ano yung naging daan mo para malagpasan mo yung mga problemang pinagdaanan mo?
Una po, hindi ko talaga, al- hindi ko rin po alam kung saan nagsimula or paano ko talaga na napuntahan yung ano meron ako ngayon. Pero dati po kasi talaga, after ng mga problems, nag-start ako sa mga, naka-attend po ako ng isang seminar ng D A po.
Mm-mm.
So doon po talaga yung pinaka-start ko bago ko makilala kung sino si agriculture, bag, ano yung agriculture, ano yung meron sa pagsasaka. Kahit nalaki po ako sa, ayun, sa farm, parang hindi ko alam kung ano yung talagang nasa loob ng farm.
Mm. Mm.
Parang ganun po.
So, ibig sabihin, yung parents mo, nagsasaka sila talaga.
Ah, yes po, yung tatay ko po talagang magsasaka na po.
Pero hindi mo alam kung ano yung magandang dinudulot ng pagsasaka.
Father ko. Ay, hindi po. Kasi ang alam ko lang po, mahirap magsasaka kasi pagdating ng maaga nga alis. Tapos yun, yun po, parang nakikita ko talaga na maaga nga alis, tapos uuwi ng madilim na.
Mm.
Kaya po, hindi ko pinangarap na maging magsasaka talaga po dati. Ayoko pong mag-farming.
So, nung nak- nakita mo, nag, kumbaga parang nagising ka sa katotohanan na yung pagpa-farming, eh magandang idinudulot, hindi lamang siguro yung sa kaisipan, sa kabuhayan, at sa iyong pamilya. Nung nag-attend ka ng mga seminar na binibigay ng Department of Agriculture, paano siya nakatulong sa'yo ng malaki?
Actually, ma'am, bago ko siya pasukin talaga, may isang tao po na nag-encourage sa akin na sabi ko, gusto ko kasi ako makatapos ng pag-aaral. Nung time na parang, ayun, parang naliwanagan na ako sa buhay.
Mm.
<laughs> Nahanap ko na yung sarili ko. Parang sabi ko, gusto ko mag-aral, pero gusto ko agriculture na.
Mm.
Tapos yun po, ang advice sa akin, dahil bagong curriculum, so kailangan ko magbalik first year, parang ako ang tagal, five years na naman.
Mm. Oo, mm.
Tapos sabi sa akin, umattend daw ako ng mga libreng trainings ng gobyerno, marami naman daw po.
Mm.
So yun po, nung first time ko maka-attend, doon ko po nakilala, yun yung naging stepping stone ko para malaman ko kung ano yung meron sa agriculture, kung sino-sino ba yung nasa Department of Agriculture.
Mm.
Kumbaga parang no idea po talaga at all. Kasi ang alam ko lang pag sinabing agriculture, ay yung municipal lang na nagpupunta sa amin. Yun lang. Pag sinabing D A, ay si municipal lang yung, yun po yung pagkakaalam ko talaga dati.
Mm. Pero nung nakapag-attend ka, nalaman mo na meron palang Department of Agriculture.
Yes po, an, an, napakalawak po pala. Parang ano, hindi mo siya maiisa-isa sa sobrang dami ng mga different agency na pwedeng tumulong sa'yo pag gusto mo talagang pasukan yung, pag, ano, yung farming po, yung agriculture.
Mm. Mm. So ngayon, ah, graduate ka ng Binhi ng Pag-asa, tapos ikaw din ay Youth Internship Program on Organic Agriculture graduate ka. Ikaw yung first batch nito. So lahat ito na-apply mo para mabuo mo itong Grandes Integrated Farm.
Um, yes po ma'am. Bali, start po kasi, paliwanag ko lang yun sa may Binhi ng Pag-asa program po.
Mm.
Isa siyang special pro- program po under A T I naman na na-invite lang din po.
Mm.
And then, mayroon silang award na twelve heads on chicken. Once na naging recipient ka na nun, sa Bataan po, meron kami four hundred plus na kabataan na umattend ng leadership training bago pasukin yung, yung sa pag-aalaga po ng free-range chicken na ibibigay nila bilang kapalit nung training na yung three days training.
Mm. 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 Farming. Mm. Mm. Mm.
Una, yung leadership training na kung saan i-develop mo na yung sarili mo.
Okey.
And then, yung pag-aalaga na ng manok. So, yun po, nagsimula ako sa twelve heads lang po talaga ng chicken.
Mm.
Yun po yung naging starting ko ng pagpa-farming po.
So dumami yun, yung twelve heads na yun?
Yung binigay po sa amin is Dekalb Brown, so hindi siya pwedeng padamihin.
Paramihin.
So, egg producer siya.
So yung mm.
So, binibenta ko po muna yun. Tapos yung ginamit kong pabahay, dahil nga wala naman libreng pabahay yung unang bigay sa akin. Ang ginawa ko nun, yung mga tirang mga tarpaulin dun sa mga trainings, yung mga ginagamit po.
Mm.
Yun po yung una ko talagang ginawang pabahay po. Kasi unang-una po, walang puhunan.
Mm. Oo.
Number one na problema namin yan na pag gusto mo talaga mag-farming, eh ang laki-laki po ng puhunan pag sinabing pagsasaka.
Mm, mm.
Yun, sa tw- mula po sa twelve heads ng chicken na yun, doon po nag-start, tapos mas na-encourage ako nung nalaman ko na yung mga iba't ibang programa po ng gobyerno.
Mm.
From that start yun, tapos eh may ganito pa pala, pwede ka pala mag-apply, titignan ko kung qualified ako.
Mm,
Kung qualified ako, di apply po, apply lang ng apply. Hanggang sa, yun po, dumami ng dumami na.
Mm. So kumbaga na marami ka nang na, nalaman, ito bang mga nalalaman mo, lahat to na-apply mo para mabuo mo tong Grandes Integrated Farm?
Actually, ma'am, hindi naman po lahat. Parang yun yung lagi ko sinasabi pag nagpupunta ako sa may iba't ibang lugar po.
Mm. Mm.
Na hindi naman talaga lahat ng sa seminars na yan, talagang lahat yan may a-apply mo. So doon sa, mula sa madaming learnings na matututunan mo doon sa mga seminars, pipili ka doon kung alin talaga doon yung pwedeng, pwede doon sa farm mo, included yan yung resources na meron ka, tapos yung climate na meron doon sa lugar mo.
Mm. Kaya mong gawin. Mm. Mm.
So yun po, nai-apply ko naman po lahat ng mga natutunan ko.
So dito sa integrated farm mo, ano-ano yung mga inaalagaan mo ngayon?
Mula sa chicken po, ah, meron akong mga goats ngayon.
Mm. Okey.
Ngayon po nagbebenta. Dahil nga po nakagraduate ako ng organic agriculture, mas lamang sa akin ngayon. Hindi naman totally organic talaga, pero mas napapriority ko talaga yung how to produce food in organic way po.
Mm.
Na kumbaga sa mula sa ipapakain mo na hindi ka gagamit ng mga different antibiotics sa mga chicken.
Mm. Mm.
Ngayon meron akong B S F E M po yung medyo dinedevelop ko ngayon, mga African nightcrawler. Tapos urban gardening po. Kasi po yung farm ko is talagang dating ilog yung history niya. So ang nangyayari po, more on container po talaga, mga nakabitin na mga halaman po.
Mm. Ah, okey. Naging presidente ka rin ng four H Club, 'di ba?
Yes po, sa Bataan po, bali appointed president po ako ng four H Club Federation. Hanggang sa, yun yung starting ko na parang mas ma-encourage yung ibang youth. Tapos yun po yung time din na nakatulong ako sa government, parang give back ko na rin.
Mm.
Na at least bago ko tumungtong ng thirty, kasi ang four H po hanggang ano lang, hanggang thirty. So bago ako makaalis doon, siguro nakapag-provide po ako ng more than twenty clubs po.
Mm.
Na doon nagsimula yung po, from dating, kasi patay yung four H Club ng Bataan eh.
Wow.
Tapos ngayon po, bago ko umalis, nabigyan ko ng more than twenty and at least po, nagkaroon.
Mm. So ngayon, ah, siyempre marami kang natutunan, ah, natulungan ka ng D A, ng A T I. Ano naman yung ginagawa mo para ma-encourage mo yung ating mga kabataan? So ikaw ba'y nagtuturo ka din? Nasi-share mo ba yung iyong knowledge?
Yes po ma'am, bali dito po sa Pilipinas, minsan lumilipot ako, hindi lang naman po sa Region three yung pinupuntahan ko, minsan po sa Mindoro, yan po sa iba-ibang region, para mag-conduct po ng seminar din po, kung ano yung natutunan ko sa mga, opo, I attended more than two hundred seminars na rin po sa loob po ng dalawang taon, including po dun yung mga trainings na kinakanda ko na rin sa mga school po.
Mm, mm. Mm. Sine-share mo? Wow. Mm.
Nai-invite din ako ng mga teachers dyan in regards naman sa hydroponics para mas ma-encourage yung mga ibang kabataan.
Ayun. Naku mga kaibigan, di ba sabi ko sa inyo, mula sa dating pagiging pasaway, ngayon po responsable, head of the family ka na ngayon, no? Although ikaw ay single, pero nakasupport ka sa family mo. At ngayon, sinishare naman po niya yung lahat ng kanyang mga natutunan.
Yes po.
So, Michael, meron ka bang mensahe o paalala sa ating mga kabataan na tulad mo, na yung iba parang ayaw niya nilang bumalik sa farming, pero Mas malaki pala yung pag-asa sa pagsasaka. Go ahead.
Ayun po, ini-encourage ko yung mga ibang kabataan dyan na pasukin yung pag-agriculture, yung pagpa-farming. Kasi kung nakikita nyo na mahirap yung pagpa-farming, andun talaga yung hirap. Pero at the end of that, makikita nyo na talagang magbubunga at magbubunga yung pinaghirapan nyo. Di ba sabi nga ni Sec Kiko na they're making agriculture cool to make more appealing to the younger generation. Kaya mas in-encourage ko kayo na pasukin yung pagsasaka in a smartest way. Yung problema, wag niyong alalahanin, laging kasama yan. Pero at the end of that, makukuha niyo pa rin yung mga goal nyo. Basta ipagpatuloy nyo lang yung gagawin nyo. Muli po ako si Michael Grande, mananatiling inspirasyon hanggang sa susunod na henerasyon.
Ayan, maraming maraming salamat, Michael. Ayan po ay mula sa Grandes Integrated Farm. Muli ako po si Monchat Laranyo para po sa Masaganang Bagong Pilipinas, AgriDapat. Muli, maraming salamat sa pagsama sa amin dito sa AgriDapat. Mga bagong impormasyon na makakatulong sa inyong pagsasaka, pangingisda, agribusiness o adbokasiya para sa sektor ng agrikultura. Kaya, huwag kalimutang i-follow kami para sa mga susunod pang episode kung saan patuloy tayong magtatanim ng kaalaman at aani ng tagumpay. Like and follow us on Facebook at D A Central Philippines at Sec Kiko Tiu Laurel sa kanyang Facebook at TikTok account. Sama-sama nating subaybayan ang kanyang mga inisyatiba at adhikain para sa agrikultura. Hanggang sa muli, dito lang sa AgriDapat.